Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So dire-diretso na po tayo sa ating topic, no? Ang topic po natin sa mga oras na ito ay patungkol dito sa mga katanungan ng ating minamahal na technician na pwede bang magkabaliktad itong ating UVW o alin man dyan sa tatlo, kapag nagkabaliktad, ano mangyayari sa system? Pwede ba magkabaliktad o hindi? Okay? So dire-diretso na po tayo, no? So ito po ay meron po tayo ditong compressor na 2.5 horsepower. Ito po ay inverter ha. Ito po. 165 up to 180 hertz ang ating frequency. Okay, dire-diretso na ho tayo. Ano nga ba ang mangyayari, no? Pwede ba? Kamaster, pwede bang magkabaliktad yung UVW o alin man dyan sa tatlo? At kapag halimbawa nagkabaliktad, ano mangyayari sa compressor? Ayan. So, unahan ho natin tong ating clamp. O, una natin ha, una ho natin. Ayan. Tapos, paandarin po natin yung ating aircon mga kamaster. Okay? So magantay lamang ho tayo ng mga ano, mga at least mga 10 seconds mga kamaster. Tingnan natin kung ano mangyayari. So ito po ay yung itim po ay U, yung blue ay V, at yung kulay red ay W. U, V, W. So nasa tamang ano ho tayo, no? Nasa tamang wiring ho tayo. So papakita ko muna sa inyo yung tamang wiring at maya-maya lamang papakita ko naman sa inyo kapag nagkabaliktad. Ayan, okay na. Gumagana ng ating compressor. So kapag halimbawa mga kamaster, no, kapag halimbawa normal pala, tama ang wiring ng ating UVW, matining ho ang andar ng ating compressor, okay? At ang ating amperahe ay nagsisimula sa 2.6, okay? Yan, 2.6. Okay, ang gagawin naman natin ngayon, i-off natin para malaman natin kung ano nga ba ang mangyayari kapag halimbawa nagkabaliktad, no? Nagkabaliktad yung UVW. Siyempre, i-ano natin dito, tatanggalin natin. Kasi bibigyan natin ng ano, no, ng kasagutan yung tanong ni Sir Joel na Joel Vidoya, Joel Vidoya, Viduya, ay Viduya, Joel Viduya ng Samar. Okay? So dahil nga po kahapon ay nagkaroon siya ng problema. Okay? Sa kanyang Collie na 2.5 horsepower. Nagpalit po sila ng 2.5 horsepower na compressor na inverter na second hand. Ngayon, ang problema, pagkatapos nilang mapalitan, ayun, na nawala sa isip niya na nagkabaliktad pala ang wiring. Kaya tumawag siya sa ating kahapon. Ang tanong niya, bakit nagkaganito yung aircon na ano na in-install niya, yung compressor na in-install niya. So maya-maya bibigyan natin kasagutan yan. Ang gagawin natin, yung U itim, V blue, W red. Ang pagpapalitin natin yung U at saka yung V kasi ang napagpalit ni Sir Joel Viduya ay ano raw, U at saka V. O di pagpalitan natin yung U at saka V. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ayan, dire-diretso na yung ating plug, no, para hindi ho masyadong humahaba yung ating vlog para lahat ng impormasyon ay talagang makukuha natin. Okay? So, syempre, nakabaliktad na. Pagpalagay natin, ilagay natin sa sitwasyon na yung ginawa ni Sir Joel kahapon, no, alas 4 sila ng hapon nagpalit ng compressor, natapos sila alas 6 pasado na, nung pagpandar nila, ayun, nagkaroon ng problema. So, ang napagbaliktad niya raw, yung U at saka yung V. O yan, sinunod natin, U at saka V. Okay? Pandarin na natin. Wala nang putol-putol yung video na to. So, pag pinandar ho natin to, yan, tingnan nyo ha, nagkabaliktad na yung ating ano ha, nagkabaliktad na ho yung ating connection. Ang mangyayari dyan, no, pakinggan ho natin at pakiramdaman natin kung sakali man na nagkabaliktad yung ano, yung pacing na tinatawag. Kasi mayroon po tayong tinatawag na phase sequence. Okay, ano nga ba mangyayari kapag halimbawa nagkaroon ng pagkakaiba o nagkabaliktad yung mga connection ng UVW o alin man dyan sa tatlo, ano mangyayari? Ito po, oh. Natin ha. Tapos dito, wala hong bomba. Ayan, walang bomba. Dito naman sa suction. Yan, suction. Oh. Wala ho. Ito naman, walang bomba. At yung tunog ng compressor, pakinggan nyo. Yan. Pag baliktad pala ang pacing, mga kamaster, walang bomba. Okay? Wala ring suction. Wala ring suction. Walang bomba. Okay? So i-off na natin to kasi para maiwasan din ho natin yung pagkasira, mga kamaster. Okay? Off muna natin. Yan. Then, tanggalin natin saksakan. Yan. Paliwanag natin. So, ibig sabihin pala, kamaster, hindi pala talaga pwede magkabaliktad yung UVW, no? O alin man yan sa tatlong terminal na yan, hindi pala pwede magkabaliktad. Tama po. Kasi nga po, ganyan na ganyan po yung nangyari kay Sir Joel Viduya ng Samar. Nakahapon, sila po ay nagpalit ng 2.5 horsepower na compressor na Kolin, no? Kolin. Then, kapag nung sabi ni Sir Joel, nawala sa isip niya, no, na nung tinanggal daw nila, nung tinanggal niya raw yung terminal ng compressor kasi nga magpapalit sila, nawala sa isip niya yung pagkakasunod-sunod. Okay? Ngayon, nung pinaandar na nila kahapon, maingay nga yung compressor at hindi raw sila nakapag-charge ng refrigerant. Kaya tumawag si Sir Joel sa akin kahapon through video call. Kaya sabi ko sa kanya, yung ano na yan, yung ingay na yan, dahil nag-video call kami kahapon, ano yan, sabi ko, baliktad, sabi ko ang pacing kasi may tinatawag tayong phase sequence na tinatawag. So, nung tiningnan niya, ay, oo nga kamaster, baliktad nga. Ayun. Sabi ko, gaano na ba katagal na gumagana yung unit na yan? Sabi niya, almost 30 minutes na, mga kamaster. Sabi ko, patay tayo dyan. Posibleng masira ang compressor mo niyan. Kaya sabi niya nga, pagkalipas na ng mga 15 minutes, namamatay daw ang compressor. Tapos, maya-maya, pagka pinapaandar na naman nila, aandar na naman, tapos mamamatay. Tapos, yun nga, nung nakita natin sa video call na maingay, sabi ko, mali ang sequence ng ano no, ng kuryente mo, yung UVW. Sabi ko, pagpalitin mo yan. Sabi ko, tingnan mo dun sa board kung alin yung anong kulay ng ano ng UVW, at doon niya nga ho napagtanto na mali talaga yung kanyang termination, na pagpalit niya raw yung U at saka yung V. Ayan. So, kaya ang mangyayari diyan, wala ho pagka kapag halimbawa na pagpalit niyo ho yung pacing na tinatawag, dahil nga po ito ay 3 phase. Ito po, oh.
Okay, DC volts ho ang ating compressor. Kapag napagpalit nyo ho yung UVW o alin man ho dyan sa tatlong terminal ang mapagpalit mo, malaki ang possibility na masira po ang ating compressor, ang ating compressor windings. Kaya nga po kanina, nung tinesting natin, hindi po natin siya pinatagal kasi dapat ang andar po ng compressor ay clockwise. Ang mangyayari ho dyan, counterclockwise. So ang nangyayari sa yung andar ng ating compressor, counterclockwise. Kaya mawawala po yung ating bomba. Kanina, di ba, walang bomba. Di ba, walang bomba. Kanina naman, may bomba, oh. Tingnan natin. Okay? So, nakabaliktad na ha. Sabi ko nga sa inyo, sinunod lamang ho natin yung pagkakamali ni Sir Joel na napagbaliktad niya yung U at saka V. Ngayon, binaliktad din natin. Yung U, ito pong itim. Yung V, ito po yung blue. Okay? Nakabaliktad na ho yan ha. Ulitin natin yung testing natin. Okay? So, kapag halimbawa, napagbaliktad nyo ho yan, yung inyong UVW, ingat lang ho sa mga technician na minamahal natin kapwa technician na kapag ho kayo magpapalit ng compressor, kailangan picturean nyo. Lagi kong sinasabi niyan, picturean nyo. Hindi naman kawalan sa atin at walang mawawala, no, kung talagang pipicturean natin yung terminal color coding. Kasi nga po minsan, kahit sabihin natin alam na natin yan, may mga pagkakataon nakakalimutan natin kagaya na nangyari kay Sir Joel Viduya, ang hirap ano, Viduya. Yan. So, ulitin natin ang testing ha. Yan, ulitin natin ang testing. Okay? Napagbaliktad na natin ha. Napagbaliktad. Kaya paalala, hindi pala talaga pwedeng magkabaliktad yung UVW. Alin man dyan sa tatlo ang magkabaliktad, magkakaroon po tayo ng problema. Maaaring masira ang ating compressor, mga kamaster. At nangyari nga po yung kay Sir Joel kahapon. Okay? So, una ho natin ito. Yan. Iyon. So, paalala ha, ito pong UVW ay napagbaliktad na po natin ha. Kumbaga, iano lang natin, iuulitin lamang ho natin yung proseso. Okay? Tingnan natin kung ano yung nagiging epekto kapag halimbawa pala napagbaliktad natin yung UVW. Alin man dyan ho sa tatlo ang ating mapagbaliktad, mga kamaster. So, antayin po natin, mga kamaster, no, kung anong mangyayari ulit ha for the second round. Okay? Tingnan natin. Tingnan mo naman kung gaano kaingay. Ganyan na ganyan po yung narinig natin kahapon kay Sir Joel doon sa kanyang 2.5 horsepower na compressor. At wala pong bomba. Okay, siyempre pag walang bomba, walang suction. Yan o. Okay, yan. Pwede nyo siyang testingin, dapat hindi aabot ng isang minuto, mga kamaster ha. Walang bomba ha, paalala, walang bomba. So ang gagawin ho natin, siyempre, i-off natin para malaman natin kung ano ang pagkakaiba, no? Kung ano ang pagkakaiba nung nagkabaliktad yung winding, yung connection ng compressor doon sa tamang connection. Okay, babalik na natin to. Ibabalik natin original na yung kulay itim, nandito ito yung kulay U at yung kulay blue ay V. Ayan. So, ibabalik natin ha. Wala nang putol-putol yung ating video. Yan. So, on ulit natin iyon. Ngayon kapag na-on natin, pakinggan nyo mga kamaster na kung ano yung pagkakaiba ng dalawa na yon, no? Kung anong pagkakaiba ng dalawa, yung napagbaliktad natin at yung tama. Nakita nyo naman, narinig nyo naman, na kapag halimbawa napagbaliktad mo pala yung Isa man dyan sa tatlong connection, magkakaroon ho pala talaga tayo ng problema sa ating compressor windings, mga kamaster. O di naman kaya sa ating mechanical. Dapat ang andar ng compressor ay clockwise, ang mangyayari dyan, counterclockwise. So ito na yung andar ng ating compressor, ayan o. Matining po siya. At tingnan natin kung may bomba na. Ayan o. Yan o. Yan. So, yun po yung pagkakaiba. Tingnan natin ang amperahe. Ayan. So, dito natin mapaghihimay-himay na kapag halimbawa pala, yung normal na windings, halimbawa, hindi natin sila napagbaliktad, yung amperahe pala, normal din. Okay? Kapag halimbawa pala napagbaliktad natin yung connection ng UVW o isa man dyan sa tatlong terminal na yan, magha-high ampere ho pala. Kapag nag-high ampere, at the same time, mawawala ho yung bomba. Ito po, mawawala ho yung bomba. Yan o. Ayun, pag nawala ho yung bomba, syempre at the same time, mawawala rin ho yung suction. Yan o. Yan o, hinihigop po. Oh. So, yan po yung pagkakaiba, no? Yan o. Yan. Ibig sabihin pala, kapag halimbawa nagkabaliktad, sa umpisa pa lang, kung kayo ay magpapalit ng compressor, kailangan siguraduhin nyo na yung tama ho yung connection ng UVW. Lagi nyo pong tatandaan yan. Kailangan sundin ho natin yung phase sequence, mga kamaster. Kung halimbawa, napagbaliktad nyo, sa unang arangkada pa lang, patayin nyo agad. Patayin nyo agad kasi malalaman mo naman kahit hindi ka na gumamit ng phase sequence, malalaman mo naman na baliktad pala ang connection ng UVW kapag ka maingay. Okay, kapag ka maingay. Kaya yan po yung nangyari kay Sir Joel kahapon sa Samar na ang nangyari, almost 30 minutes niya nang pinapaandar yung unit, ang ingay ng compressor nanginginig, R32 po yun, nanginginig, at the same time namamatay na. Tapos sobrang init daw ng compressor. Okay? Pag namatay yung compressor mo, ang mangyayari, maya-maya, papaandar naman nila, aandar na naman hanggang sa hindi talaga sila nakakapag-charge. Kasi nga, wala namang bomba. Kung walang suction, edi walang bomba. Ganun lamang ho kasimple yun. Tapos, ang nangyari ho doon, tuluyan na pong nasira yung compressor na binili ni Sir Joel. So, siyempre, charge to experience ho yan kay Sir Joel. Dahil nga po, siyempre, baguhan pa lang si Sir Joel, sabi niya, 2 taon pa lamang ho siya sa larangan ng air conditioning, mga kamaster. Kaya ang paalala sa ating mga kababayan technician, na kapag tayo magpapalit ng compressor, tingnan po natin yung phasing. Mahalaga po yung phasing kasi nga po, DC ang ating compressor. 3 phase po ito. Okay, ang ginamit po nating compressor ay 2.5 ayon doon sa reference na ginamit ni Sir Joel na 2.5 horsepower na Kolin. Kaya nangyari kahapon, no, na nasira ng tuluyan yung compressor. Kanina nga, ayun, eh, nakabili ulit siya ng second hand na compressor at gumana na, alhamdulillah, sa awa ng Diyos, napagana ni Sir Joel. Yung nga lang, charge to experience po sa kanila yan. Okay? At sa inyo, na kapag tayo magpapalit ng compressor, kailangan tandaan nyo yung UVW kasi hindi pwedeng magkabaliktad yung UVW. Magkakaroon po tayo ng problema sa ating compressor. Mawawalan po tayo ng bomba, at the same time, walang suction. Okay? Yung ating mga non-inverter nung araw, nung nasa Saudi ho tayo, kapag halimbawa nagkabaliktad yung UVW, hindi po siya basta-basta andar kasi nga po, may phase sequence ano siya, protector.
Okay, doon sa Saudi, na nasa Saudi ho tayo. Eh ito, wala ho itong phase sequence monitoring. Kapag nagkabaliktad po yan, iingay lang. Hindi siya basta-basta mamamatay, hindi siya basta-basta, kumbaga, iingay lang, pero andar siya. Pero kung halimbawa ang ating mga inverter na aircon, meron sanang phase sequence monitoring na kapag halimbawa nagkabaliktad ho yung connection ng technician, hindi siya aandar. So, kung kumbaga, safe agad, safe agad yung compressor. Pero anong nangyari ho sa mga inverter na nakikita natin, sa experience natin, wala hong phasing, no? Phase sequence na tinatawag. Kaya kung halimbawa nagkabaliktad man, aksidente nagkabaliktad yung UVW, ang mangyayari po dyan, maingay po yung compressor, no? At walang bomba. Siyempre, pag walang bomba, walang suction. So, malaki ang possibility na masunog ho yung ating compressor windings kapag ka sobra-sobrang mahaba na yung time na umaandar yung compressor. Kasi nag-troubleshoot pa sila kahapon, bakit maingay? So, nagtuturo na sila. Eh, nag-vacuum naman daw ho sila. Pagkatapos sila mag-vacuum, nag-initial charge sila ng 50 PSI lamang. Kaya sabi ko kay Sir Joel, nung time na maingay yan, patayin nyo, i-release nyo lahat. Ang sabi ka, Master, ang na-release lang naman namin dito, yung initial charge na 50 PSI, bukod dun, wala na eh. Sabi ko, tanggalin mo lahat ng connection. O, ngayon, ibig sabihin, stand alone, wala nang connection sa system, compressor na lang ho talaga. Nung pinandar nila, ay nanginginig na, tapos patay. Wala na, tapos sobrang ingay. Ayan. Kaya ang nangyari kahapon, sira talaga. Lugi si Sir Joel. Ang nangyari, umorder ho siya doon sa ulit, sa pinagbilhan niya sa Samar, nakakuha naman siya ulit. Kaya kanina, successful ang kanilang pagpapalit ng compressor. Napalitan na ulit nila ng compressor, same compressor. So, charge to experience. Kaya kailangan maging maingat ho tayo sa UVW na ito, mga kamaster. Kasi pag nagkamali ho tayo, no? Kapag nagkamali ho tayo dito sa ano na to, sa UVW na to, magkakaroon po ng problema ang ating compressor. Wala po yan, hindi po kayo makakapag-charge yan kapag ka, halimbawa, nagkapalit yung UVW, mga kamaster. Kung mapapansin mo, ibang-iba ho yung normal na operation yung tunog ng tamang wiring dun sa nagkabaligtad. Ito po yung tamang wiring at ito rin po yung tamang tunog. So, okay na, no? Okay na. So, sana nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan technician patungkol dito sa tinatawag na, tinatanong na, pwede bang magkabaliktad, kamaster, yung UVW? At kung sakali magkabaliktad man yan, ano mangyayari sa compressor? Ayan, napatunayan nyo na na hindi pwedeng magkabaliktad yung UVW, at kung sakali man na magkabaliktad yung UVW, malalaman nyo agad kapag umingay yung compressor, off nyo agad, tingnan nyo agad yung ano, yung connection kung tama. Pagbaliktarin nyo na agad kung sakali man na magpapalit kayo ng compressor. Kasi kadalasan naman, nagkakaroon ng ganyan kapag nagpapalit ng compressor, mga kamaster. Okay? So, sana nakatulong itong munting video, munting kaalaman na ating ibinahagi sa ating mga kababayan technician. Okay? Ingat po tayo, huwag po tayo magkakamali sa UVW, mga kamaster. Okay, so off na ho natin, mga kamaster, para yun, yan. So, okay na ha. So, tanggalin na ho natin dito, yun. So, maraming salamat po sa inyong lahat.